Kasi napaka-prohibitive. Number one, napakarami mga requirements na kailangan i-submit. For example, meron pang affidavit na manggagaling sa consular office or embassy na pupuntahan nyo, lalo na kung may sponsor po sa inyo doon. Para, let's say, lagyan natin, may kamag-anak po kayo sa Estados Unidos, gusto nyo bisitahin yung kamag-anak nyo, kailangan pa po ng kamag-anak nyo kumuha ng isang affidavit sa consular office ng tinitirahan nila or sa embahada na kayo mismo ang magsusponsor, sila mismo magsusponsor sa inyo. That, I think, is a very prohibitive requirement, no? Aside from bringing your original birth certificate. And tanong ko nga sa inyo, nasa inyo pa ba yung original birth certificate nyo? Parang true copy na lang galing sa NSO. Yung aking birth certificate is 54 years old. Siguro hindi ko na mahanap yung original nun.